Yeah. Kanta ko to, para sa'yo, classmate.
Teka, nag-aaral ka ba? Oo. Ulol, anong course mo?
Astronaut!
Ba't astronaut?
Pupunta ako sa araw.
Sa araw? Mainit dun ah.
Gago, edi gabi ako pupunta ron. Teka, teka, may gagawin pa akong kanta eh. Okay, game. Hambog ng Sagpro Krew. <laughs>
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.
Unang araw sa school, ako'y nasa eskwelahan. Uniforme ay cool, baka may maeksenahan. Syempre, meron bagong chicks ngayon nag-enroll. Kaso yung iba mukhang pang shake, rattle and roll. Oh, pero iisa ang agaw pansin, isang babaeng kumakain mag-isa sa kantin. Tapos lalo pa akong natuwa at lalong sumaya nung nalaman ko ang crush ko, classmate ko pala. <laughs> Haha. Ngayon nga madiskartehan, wala akong pake kung magtaray o mag-enartehan. Basta gusto ko lang sabihin salitang nakakasado. Sa exam ng puso ko, alam mo ba ikay pasado? Pero teka lang, pangalan mo di ko pa alam.
Hoy mister, wag kang maingay.
Tumahimik ka ma'am. Anyway, di ko pa rin alam pangalan mong banal. Pero pwede ba, tawag ko na lang sa'yo, mahal?
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.
Second subject, andun kami sa may lab. Hindi ako nakikinig, titig ako kay my love. Oo, love na nga kita, Love. Di ko dama ang pagod ko kahit na mag-PE. Pag topic ay PC, ito'y hindi easy. Kaya ikay busy, pero ako'y sisi. Ngit pa rin sa oras mo kahit ikaw ay mainis. Kasi ikaw bumubusog sa puso ko kapag recess. Kung eskwelahan ng puso ko, ikaw ang principal. Dahil sinusunod lamang nito kanyang minamahal. Daig ko pa ang first honor kapag nakita kita. Ikaw solution sa problem sa matematika ng buhay ko kasi ikaw plus ako equals for better. Multiply by tiwala at love equals forever. At wala nang pwedeng mag-divide sa ating dalawa kasi sa aklat ng sibika tayo'y nakatalaga.
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.
Tumatanggi ako sa tropa pag sinabing cutting tayo, kasi mission ko sa aking pagpasok maging tayo. Yayayain lang nila ako sa bilyarang kalapitan. Bakit pa ako dun sasama kung sa iyong tabi kalangitan? Diba tama aking katwiran? Sa eskwelahan dun lang kita natatabihan. Kapag ikaw ang seatmate ko, ayoko nang lumisan. Sana dito na lang tayo at walang uwian. Dang, baliw na ba ako? Hay nako, lagot sa aking assignment, quiz at exam, pangalan mo sagot. Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence, kasi kinukumpleto mo ang nonsense na sentence. Kaya di na-absent, you're the angel God sent. Ayos ba ang accent? Syempre laging present. Di nawawala sa school, laging lumalapag, kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako nagsisipag.
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.
Ika'y iba sa lahat, masasabing ibang klase. At salamat sapagkat ika'y aking naging kaklase. At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap. Kung hindi ka nakilala, malamang ako'y na-drop. Kasi tamad akong binatang sawa sa eskwelahan, ngunit ikaw ay estudyante doon kaya may kwenta yan. Gumawa ako ng project, tulang ipapabasa. Di ito para kay ma'am, sa'yo ko to papasa. Sana pumasa ako sa'yo, sana mag-review ka rin na umaasa ko sa'yo. At ang mahalin kita, hindi ko yon pinag-aralan, dahil nadama ko yon ng kusa at agad-agaran. Classmate, kung mahal sana maisip mo na matamis mong oo ang tuturing kong diploma. At bago ka mawalay sa'kin sa bakasyon, school year na kasama ka sa puso ko babakasyon.
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.
Classmate ko na?
Nagbigay ng kaligayahan, kaya ang nais ko, ikaw ay lagi lang na nandyan. Sana kahit tayo ay magkalayo,
Classmate?
maalala mo ko.
Dahil?
Unang araw pa lang minahal na kita. Bakit ba ganito ang aking nadama? Di man kita lubusan pang kilala, eh ano naman, basta mahal kita.